Macho.
Kumain?
Hmm. Wala na? Alis na ba? Ano kuya? Six three. Ha? Ano lang? Yeah. Sige po. Okay.
Bye. Why one?
I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested.
Papaalis na at departure pabab padating pa lamang.
Ah, but ang arrival padating.
Opo, di si Macho nagkapag. Nasa milyon ko pa
Hmm. Aka na na.
Ah, ah, may kaibigan ka.
Ganun din po dito.
So, ito na yung exit niya, no?
Yan nga po yung ex.
Maliit lang yung ano niya.
Cellphone ko.
Ano yan na, kuya?
Walang siyempre. Wala nyo kayo.
Ayun, no?
Aba, par.
One. One, two, three. Saan? Yung van?
Sa likod na lang natin.
Ah, dito sa likod. Ay, oo. Hello po, kuya. Macho, bag mo. Oop.
Ito kayo, sir, no?
Opo.
Nag-isa sa
So,
Nathan, Matthew, Nathan.
let's go.
Daddy, sa unahan ka.
Ah, sige. Pwede, pwede ba rito?
Pwede naman dito ka, Daddy.
Dito na. <laughs> Yan. Ano yan?
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high.
Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go a thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you. Listening to a
Oh, Bert ko na. Yeah, may chicken ah. Shrimp. Ano ito? Kuya, ano to? Ah, kinilaw. Bert pala yung kinilaw. Oh. Kinilaw.
Ah.
Ito, Bert, nakain ka?
Hmm, Ah, seaweeds.
Sarap yan. Ito, may soup pa, oh. Tara, natin natin.
Kuha na ba yung direct plato ba?
Oh, yeah.
Ah, sige, sige.
Yeah. Kuha na.
Kaya ano po ba?
Soup. Bert, kaya gusto mo soup?
Anong soup yan? Ano pa? Ano po ba? Sili. Kasabot.
Ano? Ayaw mo na sauce?
Kuya, ano to?
Kinilaw po yan, ma'am. Kinilaw na tuna.
Kinilaw. Kinilaw na to na ano, tuna.
Opo.
Ito yung gatang la, ah,
Ah, salad po ito na langka, ma'am.
Ano yung langka?
Pero may gata pa rin ito, ma'am.
Masarap. Mamaya ako ako. Ay, ano? Ako magbubukas.
oo.
Kaya, gusto mo soup? Ito, pansit mo.
Tanggalin mo yung gulay sa ibabaw, puro naman gulay.
Hindi, inibabaw ko lang kasi walang gulay sa loob. Masarap yung soup niya eh.
Pineapple tayo. Maraming yelo.
Sarap, kuya. Sarap yung soup nila eh.
O, dapat lilibre.
I am on my way Again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need.
Anong ano niya? Da Daos? Ano?
Dawis, Dawis Church po, sir.
Dawis? Dawis Church. Ano kaya? Ano yung oldest ano?
Ano, sir, uh, Dawis Church is one of the oldest stone-built church in the whole Visayas.
Mm.
Ito yung ah, pangatlo in the whole Visayas. The first one is yung Baclayon, the second is yung Lobog, and then this is the third oldest stone-built church in the whole Visayas.
Oo. Oo nga, oh, ano pa yung gamit ng ano, oh.
<laughs>
Macho, oldest church daw to.
Since around ano, around ano,
Ah. Ha? Ang laki pala ng loob. Eh. Mm. Ito mga ano to, eh, na-renovate na to. Oh. Pero may amoy. May namay mo yung... <laughs> Meron po. Ito, kumpisalan. Kumpisalan yata ito eh. Palihog dili, tumban ang ludhanan. Please don't step the kneeler. Taxi pa ba tayo to? Acho, let's go.
Doon si mami mo. Ayun, nakita ni Nathan, oh.
Ilang taon yan? Ah, ah, five hundred years.
Yung years. Ilan years, kuya? five hundred years. Nabasa mo to?
Assumption?
Mami, kuha na kita. Kuha na kita na.
Ito, oh, tingnan mo.
Hindi, pataasan kita kukuhanan.
Kaya nga, ito, oh, tingnan mo.
Ano lang ha, one ha? <laughs> One, kita si Matthew. One, two, three. Isa pa. Isang ano ha, point zero five. One, two, three. Tignan mo muna. Check mo. Mamaya ko kuha mo.
Zero point five, bu, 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 bu.
I woke up in the middle of the night. Mm, na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na, na, na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. Yeah, I will love you for it all. It is hard to share my thoughts. Mm, na, na, na. It's like hiding a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all.
Ooh, na na na. Just give me some time, 'cause I need to know that you're staying.
Let's go, Macho.
Ooh.
Ano sa Tagalog, Tagalog ang B?
Bubuyog.
Sa Tagalog ng bubuyog?
Wala.
Meron.
Bubuyog.
Meron.
Hindi ko alam.
Pukyutan.
Ang mga bird dito, parang,
Ah, parrot. Parrot yun. Parrot.
parang hindi lang po ito isang basta na bee farm na meron animals farm.
Oo. Maraming klase pa siya. Ay, eto macho, mas malalaki oh.
That's a pigeon. No, that's not a pigeon.
No. Ay, oo. Iba siya.
It's a parrot. No, it's not a parrot.
Ito maganda to oh, yung may palong sa ulo.
Ma, ano yun?
Ito oh. Bert! Bert! Ang ganda oh. Pangit! Pangit! <laughs>
Pangit! Pangit!
Sino? Sino? <laughs>
Oo. Sabi ng parrot.
Hindi nila alam yung Tagalog ng ano, ng bubuyog. Tagalog ng bubuyog.
Oo, oh, dami ng parrot. Diretso na lang po tayo dito.
Dito lang pa.
Yes.
Ano yung ice cream? Ice cream factory. Oh, picture. Kanina. Okay. Kuya. Ah, Janice. Kuya, oh. Daming sleeper, oh.
Ay, maganda dun eh. Oh. Yung Bohol Farms, oh.
<clears throat>
Ay, maganda. Oh. Alam na. Alam eh, ilan tayo? Oh, nasa ka cone.
Ako, buko.
Ah, may apa, may apa siya na.
Anong ano niya? Flavor. Ay, madami pala, oh.
Ito, sa Bert.
Lahat yan.
Tanong ko. Masarap yung avocado.
Ano kaya yung black?
One, one, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay. Ganda, syempre maganda nagpa-picture eh.
Baka tingin ka ng ice cream ng Bohol.
<laughs> Nakita ka na ng sopa ah. Ah, sopa muna tayo. Tayo muna tayo sa sopa. Ay, sorry.
Ah!
Ay, ang lambot. Ang lambot. Ah.
Pwede tayo mag-dive dito.
Pwede?
Dive. May tubig ano.
Ay, traditional wedding.
Ano yan? Ano yan?
Paghihabi.
Ano yan?
Traditional na maghahabi siya.
Ano? Ano?
Magiging ganito, magiging ganito siya, oh. Ayan. Yung ginagawa niya, magiging ganito siya. Natural fabric.
Fabric to?
Mm.
Daddy, makiano ko na lang kay Mano.
Ah, hindi, sige na. Okay na. Mauhaw ako eh. Anong lasa? Sarap? Panalo? Okay, kuya? Sarap?
Tsaka daddy, ano sabi daw po doon ulit yung wala pang semento?
Egg yolk.
Egg yolk?
Mm.
Ano yung egg yolk?
Di ba yung egg pag biniyak mo, meron siyang yellow tsaka white. Yung white nun sa side. Yung yellow inaalis yun. Oh, ay, tiyan mo, mukhang madumi.
Ayun, oh.
Dito ko na lang, kuya. One, two, three. Isa pa, one, two, three. Jump up, one, two. Um, ito yung macho, yung ginagawa niya kanina. Oh. Sinasa, tinatanong niya ano yung ginagawa ng babae. Ha? Oo nga, ayaw tingnan. Halika na, ayaw ni mami mo. Ay, dagat na yung ano niya, oh.
Halika na.
Palabas na tayo. Ang next natin ay...
Ano ba? Baba? Dagat na?
Oo.
Oo.
Naamoy ko na si Dugong. Ay, ma Janice, excuse me. Eto, oh.